Good morning dito, Kapinas. Dito ako sa ano ngayon, Daly City. Birang-bira lang ako magpunta dito. Magpapapalit nga pala tayo ng kayamanan. <laughs> Hindi kayamanan, ito coins oh. Yung ano, punta tayo ron sa coin converter. Kasi ang dami na nito. Ewan ko lang ha, first time kong gagawin to. Na ipa-cash natin. Gagawin nating bills. Tingnan natin. Ayan na. Ah, saan ang palit dito? Ay ko. Paano sinisimulan? Coin to cash. Ayan, coin to cash. Ito kasi oh, ang dami ka Pinas oh. Kita nyo, punong-puno oh.
You're planning a wedding.
Try nga natin.
Here's how you can make your special day gorgeous and save a pretty penny. Get your wedding flowers here. You can save up to 50% compared to traditional florist prices.
Counting 50
And our curated collection of arrangements are just as beautiful. We'll carefully select your flowers for peak freshness, then hand cut and professionally arrange them to look stunning for your big day.
Accept. Accept.
From spectacular centerpieces and bouquets, colors and
Ang dami nito oh. Ito 1 cents. 25.
Magkano ang inabot? Tagal din to. Mahigit ano rin to. Mga mahigit 10 years na to nandito sa Pinas. MKB. Oh, nagbibilang pa. Nagbibilang pa.
Late ko na lang din naisip na gawin to eh. Tapos na siguro. Tapos na. Done na natin. I'm done. Ang sabi, thank you for choosing here. Here is printing. One should be redeemed at this location. Okay. So, dadalhin na natin siya sa ano. I-redeem na natin. Agad lang. Sa pagkabigat-bigat nung lagayan na to, 15 ang inabot, 15 lang. Tapos meron palang processing fee rin, merong ano, 2 something yung processing fee niya. $15. Sa bagay, 99% ang laman nito ano eh, puro 1 cent. Talagang ganun lang ang aabutin. Pero imagine mo kung quarter, yung tinatawag na quarter, ano nga yun? Yung 25 cents. Yun, baka abutin ng 50, mga $50 ang laman nito, punong-puno. Tagal, ang tagal inabot, Kebinas. Siguro 10 years. 10 years. So yung mga maraming naiipon or ipunin nyo lang, huwag nyong itatapon o iiwanan sa mga store kapag meron kayong mga sukli. Lalo dito nandito sa Amerika. Ipunin nyo lang ng matagal na panahon para lang kayo nag-invest niyan. Long-term investment. Tapos dalhin nyo sa mga store na merong CoinStar, kiosk. Yan, kaya dito oh, sa Lucky. Pakita ko sa inyo. Yan, Lucky. Lucky Store. Meron din naman sa ano, Safeway, meron din. Pero piling Safeway lang ha, hindi lahat ng Safeway meron. So ngayon, gagawin natin dito, ano ba?
Bili tayong Jollibee. Mag-Jollibee tayo. Di pa naman ako nagbe-breakfast pa eh. Ang lakas ng sounds ah. Nandun lang yung Jollibee oh. Nandun. Banda ron. Ano ba? Pag-isipan ko muna. Mag-take out na lang. Take out. Tugo tayo. Tugo. Anong breakfast pa rin ba? 10 o'clock? 10:19 ng umaga oh. Kita nyo ba? Oh. Kuha tayo ng ano bang pwede? Sa bahay ba may makakain? Meron naman. Iniisip ko lang para mabilis ang subo. Ano bang pwede? Anong pwede ka Pinas? Kung breakfast pa, puro silog pa nandito. Okay. Ayan, Jollibee oh. 24 hours to. 24 hours. Ito nga pala ang Jollibee Daly City. Merong Daly City nasa loob ng mall eh. Okay, tingnan natin. Siguro longganisa tayo. Longganisa longganisa silog.
Hi, Jolly morning. Please give me 1 second. Thank you.
Okay. Ah, meron pa.
Hi, what can I get for you?
Ah, meron pa kayong breakfast?
Ah, wala po kami breakfast. Regular menu lang po.
Regular menu. Okay. Ano ba yun? Ah, Chicken Joy. Yung ano, one piece chicken plus spaghetti?
Okay, any drink?
Ah, pineapple?
Pineapple juice. Oh,
Pwedeng ano, spicy yung chicken.
opo.
Thank you.
Okay, what else?
Ah, yun lang.
So one spicy chicken joy with spaghetti and pineapple juice, 11.53. Thank you.
Thank you. Wala na pala sila eh. Tapos na. Magkano inabot, Kapinas? 11 something, no? Teka lang. Set up natin to.
Ayusin ko lang ha. Kita nyo ba pagkaganyan? Hindi. Bayad tayo eh. Yan dito. Ay, nako. Hindi.
Hi, Jolly Morning, 11:53.
Morning.
Thank you.
Thank you.
Your pineapple drink.
Thank you.
Okay, here you go. Okay, wait lang siya.
Thank you. Okay na. So yung pinalit ko, 15 something. Ito siya ngayon. Kinonvert natin sa breakfast. Ito ba kakain? Kinonvert natin. Jolly Spaghetti. Kaya lang ha. Isip ko ba uuwi na ba ako? Magbabasketball. Punta muna ako ron sa court. Pag wala naglalaro, kakain na ako. Pero pag pwedeng makapaglaro, mamaya ako nakakainin to. Ayan ah. Silipin nga natin. Silipin natin. Silipin natin to. Uy! Spaghetti with chicken. Dito ka na sa loob. Para di ka matapon. Ayan. Diyan ka na ha. Biyahe muna ako sa court.